Tayo'y nagmamasid sa ating kapaligiran, may mga matatanda naglilimos sa lansangan, hirap sa paglalakad, sa init ng haring araw, nakadudurog ng puso pag sila'y masilayan. Bahay na tagpi-tagpi at bubong na butas-butas, ang tirahan ng lolo at lolang kawawa.
Ay, nakakatakot naman pala dito mag ano, daan. Ha, di ba ito malalaglag? Eh. <laughs> Yan, akyat ng bundok.
Minsan ay nagugutom at may karamdaman. Bakit nga ba naging ganito kanilang buhay? Pag-ibig at pagkalinga ang ating ialay sa mga matatanda, magulang na naghihirap. Idalangin natin sa Diyos na sila'y makaahon sa tadhana na kanilang nararanasan. Ang pagtulong ni Kuya Val Santos Matubang ay laging nakalaan, maging senior citizen ka man. Marami ring mga taong may ginintuang puso, karamay mo sa hirap ng iyong buhay.
Maayong buntag. Mapagpalang umaga. Pasensya na, ngayon lang may ngayon lang kami nakabalik.
Habang buhay pa sila at may lakas na taglay, atin nang ipadama.
Ayan, dalawa, yung ang nag-school.
Kuy lain taong among duha ka apo, sir.
Ah, ah, okay yun. Para tuloy-tuloy
Mm.
Oh.
mag-graduate.
Mm. Ayan pa.
Yan, ito si Nanay Reme Remedios.
Oh, naa dito.
Oo.
Ah, si, si Nanay ah,
At uh, si
Ili ni. Ili.
ah, Eli. Ah. Ito yung mga kalingap, ah, magandang umaga. Ah, ito yung ah, pangalawang ah, pamilya na hatiran natin ng tulong ah, sa Kalingap.
Ayan po ang bahay nila na sira na rin.
Mm, ganito yung bahay ng mga Kalingap, no? Wala na talaga, butas-butas na talaga.
Butas-butas na rin.
Binigyan, ah, nilagyan na lang ng trapal para wag tumulo.
Mm.
Ito yung si tatay na sa kana, tatay at sa kananay na ilang taon ka na, tay?
sixty-three, sixty-three years old tatay, no?
Ilan ang edad nimo?
sixty-nine.
Ah, sixty-nine.
sixty-nine. Si nanay ay sixty-six.
sixty-nine pala.
sixty-seven.
Ah, sixty-seven na.
Ah, sixty-seven.
Oh.
Ayan po.
Yeah, ito yung uh, pangalawang uh, pamilya mga kalingap na bibigyan natin ng uh, tulong, magi- nagiging beneficiary natin para sa tulong sa mga galing sa Kalingap.
Senior.
Mm. Yan po, si Nanay Eli at saka si Tatay Boy.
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 Oh.
Kaya kami tayo, uh, ngayon lang kami, pasensya na na, ngayon lang kami nakabalik po.
Sige lang.
Sige lang, okay lang.
Oo.
Ah, naghatid kami, uh, ngayon, nakabalik din kami dito kasi may uh, binigay yung uh, sponsor natin na pabigas at saka konting grocery. Oh.
Oh.
Kaya, Nay, tay, uh, pakitanggap nito, Nay, tay.
Salamat kayo.
Ay,
Ayan.
Salamat.
ayan na uh, mga kalingap.
Salamat kayo, ma'am, sir.
Oo.
Galing yan kay Ate Inday P B.
Oh.
Yung uh, nagbigay sa amin yan para ipamudmud din sa inyo, oh, para pantulong.
Eh, pami...
Kumusta nga pala yung mga apo nyo?
Yan, nag-aral.
Kuila in taon, sir.
Mm.
Mm-mm.
Nag-eskwela.
Mm. Uh, high school na ba yan?
Oh, graduating na ng laki.
Ang lalaki,
Yung lalaki.
Oh, ang babae, nine pa na siya.
Uh, uh, grade nine pa.
Oh.
Mm. Yan yung iniwan ng mga magulang dito sa inyo mula nung bata pa.
Oh, oh, mauna. Oh.
Ayan yung mga kalingap yung ano. Uh, sila yung uh, maglula na iniwanan sa uh, mga apo nila. Kasi, ay, kumusta na yung anak niya?
Hindi.
Yung tatay ng ano, mga bata, nagpapano na, paparamdam na? Kung asa na?
Wala.
Wala na talaga.
Oh.
Ano kayang balita doon?
Minyo naman siya.
Ah, nag-asawa ulit.
Oh, nanay mga bata.
asawa ulit.
Uh, yung, uh, yung babae naman, wala na rin para, paramdam yun. Wala na.
Wala, wala sad.
Wala na rin.
Siguro may kanya-kanya ng ano yun,
Oo,
Oh.
pamilya, no?
may kanya-kanya ng pamilya din.
Kayo naman ang...
So, yung apo, ang apo nila pa, nagiging anak na rin nila.
Oh, yun ang balik pumalit doon sa mga anak nila.
<laughs> Kaya lang bali, pumalit sa anak.
Mm.
Yan na lang.
Ayan. Yan.
Kaya mga kalingap, ito, itang isang senior rin mga kalingap na sixty-nine years old si tatay at saka sixty-seven years old din si nanay.
Ayan. Si tatay, nag, nagtatrabaho pa rin.
Uh, si tatay boy is sixty-nine years old pero hanggang ngayon nagsusumikap, naghahanap ng trabaho, naghahanap ng mapagkitaan para may uh, pang-sustain sila doon sa apo nila na nag-aaral mga kalingap. Para doon sa mga gustong tumulong, uh, pwede kayo mag-contact doon kay Kuya Bal para may parating natin yung mga tulong nyo dito sa pamilyang ito na ano. At saka pwede nyo naman kami i-P M uh, sa aming uh, number, uh, cellphone number para pwede natin pag-usapan kung ano yung maipabot yung tulong sa sa kay tatay at saka kay nanay. Doon lang po sa ano, doon lang po sa may mga puso nga ginito ang puso na gustong tumulong sa programa ni Kuya Bal at saka sa atin. Oh. Yan. Ay, grabe talaga sa tatay.
Pwede man sila mag-contact pa doon sa F B, may yung Mick Agnes Vlog.
Mm. Oh, vlog.
Oh, add, mag-add friend lang.
Kung may mga cellphone diyan ay tayo, pwede kayong kumontak doon sa namin. At saka yung mga ano mga kalingap, yung mga gustong mag-support, uh, pwede kayong kumontak doon sa F B page namin. Mick Agnes Vlog pa rin yun.
Uh, pwede din uh, kay Kuya Bal na din.
Uh, pwede rin kay Kuya Bal para may parating yung uh, magiging tulong nyo.
Ayan.
Yan, tay. Ba't hindi na paayos yan, tay?
Yan na. Yung ano, bubong, may butas-butas na oh.
Yung bubong, naatok ba atok? Ba't wala na paayos?
Wala pa man siya lugar, sir, kay nagsige pa man tao ni pang-ornal.
Wala ano.
Hmm.
Ah.
Ano, anong klaseng hornal yan? Eh?
Gal
Gasto sa mga bata.
Magtabas?
Oh, lampas.
galas, gal, ah,
Lampas.
Maglampas?
lampas. Yan pala.
Magbunot, lubi.
Magkano naman bayad sa'yo?
Mura lang.
Mura lang ang araw.
Magkano isang araw?
fifty. two fifty ang iyang araw.
Bawat araw.
Ay, kawawa naman, two fifty.
Hmm. Halimbawa, kung sa Malalag proper, may magpaano doon, poblasyon, mag- magpalampas. Sa yan, okay lang?
Mag
Pwede lang pero kuan man gud may da kay kuan dagaang ano, paminto
Oo.
Ah, kay Kuan, kay Ada.
ba.
Oo.
Si Kuya
Kay kabalo biya
Ah,
Bal ang bumuo ng Team
ta na.
kung, kung ano man yung ah, nadaanan niya noon nung bata pa siya.
Kalingap.
Ngayon na sinso na si Kuya Bal, hindi niya nalimutan ng mga pobre. Kaya yun ang mga tinatabangan niya. Yun ang mga tinutulungan ni Kuya Bal talaga na ah, ano, yung nasa laylayan talaga.
Hmm.
Ah.
Ang inyo ang, ang inyo gid ang, ang iya gid target katong Porto Forest gid na.
Oh, poor,
Oo.
Oh,
oh, poor of the
Mga, mga
Porto Forest.
forest. Oh.
seniors na, mm.
Ah, forest of the poor. Yan ang ano. Ano yan, ah, may programa diyan ang gobyerno pero hindi man lahat ma-address talaga.
Ah, wala.
Oo.
Dili.
Lalo na sa mga loob-looban na, mga
Yung
Nasa sulok.
sulod-sulod.
yung programa sa gobyerno na yung for the forest sa, or, sa urban sector.
Oh. Oh.
Ang ang urban naa pa, ang sektor nawala na.
Oh, <laughs> yun nga.
Oh, mo man na, di ba?
Kaya tay, pasalamat tayo tay na may Team Kalingap, no?
Oh, pasalamat lang tani nga Kalingap ni Bal.
Sa pangunguna ni Kuya Bal Santos Matubang na hindi nakakalimot na tumulong sa kagaya nyo.
Kuya Bal.
Oo.
Hmm. At lalo na yung mga sponsor ni Kuya Bal.
Kana mo'y kana mo'y tinuod.
Oo.
Kung may sponsor ni Kuya Bal na siya rin tumutulong kay Kuya Bal, nagsusupport para pantulong sa inyo.
Nga mo na'y tinuod na to. Kuan.
Kaya pasalamatan natin yung mga kagaya nila Ate Inday P B, Marilyn Chang, sa lahat ng mga Kalingap supporter, mga Kalingap sponsor. Pasalamat tayo doon na mayroong mga sponsors na ganyan, no?
Salamat oy.
Nakapapa, naka, nakatingin sa inyo.
Oo, nagatanaw sa.
Kaya nga lang, ah, yung mga tulong nila, idadaan talaga kay Kuya Bal o kaya sa amin kasi well, trabaho na namin yung maghanap ng kagaya sa inyo para matulungan.
Nag-scout, maghanap. Nasa sulok na ang ano.
Mm.
Di ma, minsan di mapasok ng mga government.
Oh, yun kasi nga minsan di ma, hindi mapansin ng gobyerno kasi nasa sulok-sulok na kayo, no?
Oh, gani pinaka mao biya na gyud
Mm.
Mm.
ang pinakakuan ang katong tuwa sa urban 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 place bitaw community.
Oo, urban areas.
Mm. Kami tayo, dili ka, hindi kami kompeti-, kompetitor ng gobyerno, bagkus katulong nila kami. Oh, katulong nila kami. Kaya ah, ano talaga, bawat ano pa, bawat pasok namin, nagpapaalam kami sa barangay captain, mga councilors na andito, andyan yung Team Kalingap Para tumulong sa mga tao na ano dapat tulungan.
Oh. Oh.
Hmm. Kaya tinatanong namin, kagaya sa inyo, nag-garden kayo. Mahilig kayo sa garden, pwede tayo maglagay, magbigay sa inyo ng mga seedlings,
Mga
Oh.
mga seeds para pang
seedlings, oo. Baka.
Oh.
pangumpisa. Kasi pag lumago na yung mga gulayan nyo, pwede kayo magkapagbenta. May
Oh, nindot na yung
Mm.
mapag-inkaman. Oh.
nana ba?
Mm.
Si tatay din dyan, sabi namin, baka may mabili kaming manok, pwede rin namin siya pag, uh, pabuha, mag-alaga ng manok.
Oh.
Padamihin muna, huwag munang katayin.
Oh.
Padamihin muna bago ibenta
Oh.
Para may
para may sustainable na uh, income kung sakali man.
Oh.
Ayan na.
Gulayan, ganyan. Yan yung mga proyekto, mga programa na gusto namin sa Team Kalingap na mangyari, na maibigay sa inyo.
Oh.
Para, kasi itutulong namin, bihira kasi sa dami ng gusto namin tulungan, uh, minsan matagal kami bago makabalik.
Oh.
Kaya pag mayroon na kayong gulayan dyan, mayroon na kayong manukan dyan,
Mm. Oo.
Oh.
so, di ba? Pag marami na, pwede na
Ana unta sir.
Mm.
maano.
Ma, kuan na, makasustain sila.
Oh,
Oh.
Maka-sustain na.
makasustain na, may sustainable na income na. Oh.
Mm. So ayan.
Kaya yun ang mga kalingap, uh, Ate Inday P B, maraming salamat talaga sa tulong mo, pinarating mo sa kanila.
Oo, maraming salamat. Si a si sila nanay mag
Mm. Nay, pasalamat tayo kay ano, Nay, Ate Inday P B, Nay.
Oh, salamat kayo sa inyong
Salamat, salamat kayo an kuan Ma'am P B.
Ma, oh,
grasya.
Ate Inday P B.
uh, P B, oh.
Salamat kayo sa inyong tabang ha.
Oh.
Sa mua.
Mm.
Dako na kayo ni kanang kuan sa mua.
Mm.
Uh, makahatag og kuan
Mm.
Oh.
sa mua.
Malaking tulong na daw, uh, Ate Inday P
Ate Inday P B.
Laki na itong tulong.
B, sabi ni Tatay Boy at saka ni Nanay.
Oo, ma-feel mo ang buong puso nilang pasalamat.
Yung, oh, yung buong puso ng pasasalamat doon sa kanila.
Naninindig yung balahibo ko. <chuckles> Oo, feel ko.
Uh, at talagang feel na feel nila tatay na mayroon palang Team Kalingap at saka sponsors ng Team Kalingap na handang tumulong sa kanila na nararanasan. Yun lang po, Ate Inday P B.
Maraming salamat.
Marami talagang salamat sa mga tulong mo.
God bless.
Oh, God bless.
Tayo'y nagmamasid sa ating kapaligiran. May mga matatandang naglilimos sa lansangan, hirap sa paglalakad sa init ng haring araw, nakadudurog ng puso pag sila'y masilayan. Bahay na tagpi-tagpi at bubong na butas-butas, ang tirahan ng lolo at lolang kawawa. Minsan ay nagugutom at may karamdaman. Bakit nga ba naging ganito kanilang buhay? Pag-ibig at pagkalinga ang ating ialay sa mga matatanda, magulang na naghihirap. Idalangin natin sa Diyos.